Yan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. So, gabi dito sa Czech Republic. So, dyan is anong oras na ngayon? 2:48 a.m. So, magandang umaga po sa lahat kung may nanonood man. Ayan. Okay, pag-usapan natin ngayon isang tatlong katanungan galing kay Ma'am Stephanie. So, galing po ito sa ating YouTube channel. So, ang una niyang tanong is, Daikin lang ba yung company sa grapecare or under ng Venture? Kasi ang grapecare kasi is located dito. Agency po siya dito. Tapos, ang ka-tie up niya sa Pilipinas is ang Venture. So, kung meron pa pong iba, gusto lang daw niyang malaman para ma-research at makapag-ready sa interview if ever. Okay. <clears throat> Hindi lang po ang Daikin ang under po ng grapecare. So, marami po sila na mga company na hawak dito. Yun nga lang, hindi ko siya masyadong alam kung ano pa yung ibang company. Pero meron po sila talaga mga company dito na hawak. Hawak din nila ang DHL. Hindi ko lang sure kung nagpapaalis sila ng galing ng Pilipinas. So, meron din silang mga hawak na under ng sa mga food processing. So, meron po silang ganon. So, hindi lang po ang Daikin ang pinagbabagsakan nila ng mga empleyado. Okay. Doon naman po sa agency, hindi lang din po Venture ang kinukuhanan nila na agency kasi nagkukuha din po sila sa Aram. So, hindi siya masyadong searchable ang Aram kasi kapag sinearch nyo, puro mga Middle East kasi yung lumalabas sa Aram. Pero under din po siya ng grapecare. So, kumukuha din siya doon, ka-tie up din. Minsan, pumupunta rin sila sa Bisaya kasi meron po doon yatang Venture sa Bisaya. I'm not sure. Pero base kasi yon sa, makikita nyo kasi yon sa Facebook page ng grapecare. So, kung gusto nyo updated, puntahan nyo lang ang grapecare Ltd. So, yan. Dati ko yung agency. <clears throat> Next. Gusto niya daw malaman kung meron pang iba. For example, kung gusto niyo na malaman, bukod sa grapecare, meron din po tayong Prinsipyo Ltd. Located din siya dito, pero hindi ko sure kung Human Link ba yung under niya na agency dyan sa Pilipinas. I'm not so sure ha about that. Basta alam ko, Prinsipyo Ltd at saka grapecare Ltd, pareho po silang kumukuha ng tao from Philippines na papunta dito. Yeah. Next. Kung lilipat ka ng company through agency, May bayad ba sa kanila? May idea po ba kayo kung how much ang bayad? Okay, sinagot ko to sa kanya. <clears throat> Kung lilipat ka ng company <laughs> through agency, depende po yun sa pinirmahan yung contract. Okay? Nung time po kasi namin, hindi kami pumirma ng contract na may bayad kapag umalis kami ng company. So, may mga cases po kasi dahil nga sobrang dami na minsan ng umaalis. Alam mo yung galing ka ng Pilipinas, tapos after 6 months, lilipat ka sa dito, lilipat ka sa ibang company. So, parang nalulugi siguro sila. So, ang ginagawa po nila, humihingi sila ng bayad. For example, is 1 month salary mo. Yun. Hindi naman po ganun kalaki yung 1 month salary mo. Kasi yung nauna po sa amin na nag-resign, yung nauna po sa amin na, kasi ako, nag-resign din kasi ako eh. Yung nauna po sa amin nag-resign, hiningian talaga sila ni agency ng 1 month salary. I think, hindi ko sure kung 16,000, pero hiningian po sila nun. Tapos ngayon, dahil nga dun sa pinirmahan kong kontrata is wala namang ganun, so hindi po kami hiningian. Kaya magdidepende po yun sa contract na pinirmahan nyo. Kung ang pinirmahan yung contract, nung nandiyan kayo sa Pilipinas, pumirma po kayo ng contract at ang nakalagay po doon, once na nag-resign kayo, magbabayad kayo ng ganito, so no choice po kayo kundi magbayad. So, depende po yun sa contract nyo. So, kayo lang po yung nakakakita ng contract nyo, kaya depende po yun sa contract nyo. Okay, next question. Ito, sinagot ko na to. Kung may agency pa daw ba akong alam na pwedeng applyan bukod sa grapecare? Ito po yung sinabi ko, yung Principio.ltd. Located din siya dito sa Czech Republic. Pero kumukuha din po siya ng tao dyan sa Pilipinas. So, same sila ni grapecare tsaka ni Principio Ltd na agency dito sa Czech Republic. Tapos, kumukuha sila sa Pilipinas via ka-tie up nila na mga agency dyan sa atin sa Pilipinas. Kasi hindi po sila pwedeng kumuha ng tao from dyan sa Pilipinas papunta dito. Tapos, bultuhan yung kukunin nilang tao. Hindi po pwede yun kasi bawal po yun sa batas natin na kumuha ka ng tao. Yung direct, tapos ang dami. So, hindi po yun pwede. Siguro, parang normal or yung pwedeng mangyari, yung mga dalawa or tatlo lang. Pero yung madami, kasi madami silang kumuha ng tao eh. Pag dyan, mga 20 kaagad, 50, ganun. So, hindi po talaga po pwedeng wala silang ka-tie up. Yun. Yun. Sabi niya, mukhang marami daw kasi nag-apply.
Sa grapecare, kaya siya nagtanong. So, yun po. Pwede rin po kayo mag-apply sa Prinsipyo Ltd. Pero hindi kasi ako under ng Prinsipyo Ltd before. So, under po ako ng grapecare before. Kaya, mas parang gamay. <laughs> Yun. Mas alam ko yung kalakaran sa grapecare Ltd. Yan. Yan lamang po. Galing po yan kay Mami Stephanie. Maraming salamat and thank you.